Hello guys, I'm Doc Allan is here. I'm Doc ng Bayan guys. Narito tayo sa Sitio Bigaan. Kung saan po ah, narito po mga tao po nagtutulungan po para po sa darating na kasalan po sa araw po ng bukas. Yan po, ang dami po mga karne na mga inahanda para sa gaganapin po na pasilungan sa araw po ng bukas. Yan po, ang mga luluto na po. I-start na po silang magluto po para po sa mamaya sa darating na pasilungan. Yan po ating mga kaibigan na taga Pili. Hello po sa ating mga viewers. Kumusta po ang lahat? Ayan po si Kuya.